Magandang morning, si Ka Tunying po at saka si Ka Gerry.
Magandang morning!
Magandang umaga, Ka Tunying at uh, Ka Gerry. Magandang umaga po sa ating mga listeners.
Opo.
Opo, um, uh, Mayor, um, magkano po ba talaga o ilang percent po ba talaga ang uh, kickback ng uh, mga tulisang uh, congressman at senador for that matter sa mga infra projects including uh, flood control projects?
Well, at depende yan sa kung ano, kung gaano gahaman yung mga congressman, mambabatas. Ano? Hindi ko naman sinasabi na lahat sila kasi maraming matitino dyan.
Opo.
Mm.
In fact, yung mga impormasyon na natatanggap ko, galing din sa mga matitino. No?
Mm-mm.
Well, anyway, ang lumalabas dyan, mga twenty-five to forty percent.
Uh-huh.
twenty-five to forty percent.
Pero yung mga to forty percent, oh,
Mm. Mm.
Mm.
yung iba dyan talagang sobrang sobrang kaswapangan na talaga na talagang forty percent.
Mm-mm.
Mhm.
At yung iba pa dyan, magugulat ka na meron pa pala silang mga project list na
Mm-hmm.
Uh-huh.
kailangan yung mga contractor na gustong magkaroon ng access dun sa project list nila, kailangan magbayad sila ng two million.
Mm-mm. two mil.
Mm.
Un- non-refundable yun, no?
Mm. Uh-huh.
Non-refundable.
Yung access lang sa project list, bayad agad two million, non-refundable sa contractor.
Mhm. Aba, ang tindi 'no?
Yes, oo, non-refundable siya.
<laughs>
Kaya maski na makata- makakuha ka man o hindi, bayad ka pa rin.
Oo.
Mm.
Eh, diyan ho ba sa lugar ninyo, Mayor, bumabaha din diyan, eh, 'di ba yung, ah, ano yung, ah, ah, nasa gitna diyan?
La Trinidad.
Hindi, hindi, doon sa ano, yung, ah, may may lawa, may tubig.
Uh.
City Camp, City Camp, City Camp.
Oo, 'di ba bumabaho buma bumabaha din ho diyan?
City Camp.
Eh, kayo ba'y hindi man lang natapunan ng, ah, pondo para sa flood control?
Wala kaming flood control.
Mm.
Pero kasi hindi na rin nababaha yung gumawa kami ng paraan. Pero nag-request kami ng four hundred million pesos para dun sa to cover the master plan.
Mm. Oo.
Pero hindi naman na-approval ng hindi naman na-approval ng uh, D P W H.
Mm.
At yung dati naman naming, iba naman yung priority kasi nung dati naming congressman.
Ah, mm. Oo. Hi- hindi ho nag, ah, eh, congressman, 'di ba silang may power of the purse, oh, magmalasakit sa lugar ninyo na binabaha.
Dapat sila magmalasa, mag, sila dapat magmalasakit doon sa lugar ninyo.
Eh, kwan naman sila kasi iba naman yung priorities kasi nila kasi ang priority nila yung pansarili nila, hindi ganyan naman kasi maraming ganyan kasi na mga mambabatas. Ang priority nila yung kanilang bulsa kaysa yung priority nila yung
Uh.
Mm.
tingnan yung kapakanan ng kanilang mga constituents.
Pero Mayor, parang na, naiba po ang uh, kwento dahil uh, mag-iimbestiga po ang Kongreso at ipapatawag daw po kayo. Nabalitaan niyo na ba iyon?
Oo, nabalitaan ko kahapon may pinadala sa akin.
Mm.
Mhm.
Kaya sila yung mag-iimbestiga. Siguro kung maniniwala ako kung yung mga matitino ang mag-iimbestiga.
Mm.
Oo.
Pero kung yung mga yung mga uh, pasimuno dyan at yung mga sila rin ang yung mga kasabwat, eh kumbaga parang kriminal din na sinabi mo, oh, ikaw na mag-imbestiga doon sa krimen mo.
<laughs> Oo. Eh, may, may, meron ba tayong makukuhang ebidensya sa ganyan, uh, uh, Mayor? Eh, sa pag uh, sa pag sa proponent lang, sa pagiging proponent lang ng isang project, eh hindi na lumulutang yung pangalan nila eh kapag natapos na yung uh, yung uh, budget yung budget law sa G A A.
Totoo yan, ano, uh, Ka Jerry, no, Ka Tony. Mahirap talaga kasi yung, ako dati ako C I D G eh, at nung nag-imbestiga ako nung N I A,
Oo.
Opo.
nung inutusan ako ni ni Presidente no, na Pinoy, na imbestigahan mismo to lead the investigation together with the N B I group.
Mhm.
Mm.
Talagang mahirap mag-imbestiga na mai-determine mo yung link with the uh, with the politicians. Kasi nga karamihan dyan wala namang wala nang pinipirmahan.
Oo.
Mm.
Oo.
Pero kung magsasalita yung contractor, kasi makikita mo kagad eh, doon pa lang sa ebidensya, sa documents, tapos pupuntahan mo yung lugar, makikita mo talaga.
Oo.
Tama yung sinabi ni Presidente.
Mm.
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 Yung iba palpak, yung iba guni-guni lang, yung iba gumuho na.
Mm.
No?
Mm.
Yung N I A project yun, nakita namin talaga yon.
Oo.
Pero mismo yung mga contractor, nagsasabi na ito yung binigay nilang porsyento doon sa, kasi yung may-ari, yung pork barrel eh.
Oo. Oo.
Ito yung binigay namin. Pero are they willing to testify? Ay takot sila mag-testify, baka patayin daw sila.
Oo, ayun nga.
Totoo po yun. Ah, ah, al- alam niyo po, napakahirap yata nito eh. Kanina pa ho na, well, hindi lang kanina, no isang araw pa pinag-uusapan namin ni Jerry, na pagka natapos itong investigasyon na to, malamang ang kulong yung ah, D P W H official o employee at saka contractor. Pero yung congressman, ah, walang yon, nakapamewang lang yon. At ah, ah, wala po eh. Meron ba naman acknowledgement receipt yan? Ta-, ah, magpapa-issue ba ng cheque yan na sa tongpats nila o sa kotong nila o sa S O P nila? Wala namang ganun, congressman eh. Ay, eh, mayor eh. Paano po, paano po, ah, mapapatunayan yon?
Mm.
Kasi ang mangyayari po dyan, ah, in fairness naman sa binabanggit yung matitino, eh na-generalize po eh, parang sweeping po, na pagka congressman eh, may, may, ah, kickback doon po sa project.
Oo. Mm.
Uh, tama, tama ka, no? Tama ka, Katunying, ano, mahirap. Pero kung nakita ng kontraktor na makukulong na siya at yung mga yung mga engineers ng D P W H, makukulong na sila. Kailangan kumbinsin sila na magsalita na rin kayo. Alangan naman kayo lang ang ikukulong.
Mm.
Mm.
Eh paano naman yung nakinabang ng husto dyan?
Mm.
Diba? Saka pa lang sila mag-execute na. Kung makumbinsi mo sila, mag-execute sila ngayon ng testimony nila under oath.
Mm.
Mm.
And kailangan mo rin ng, uh, kuwan, ano, ng corroborative statement din sa ibang mga witnesses.
Mm.
Ganun ang mangyayari dyan sa, sa investigation.
Mm. Opo. So kung kayo ipatatawag sa investigasyon uh, at nga, ngayon pa lang eh ipatatawag daw kayo at uh, maglabas daw kayo ng uh, mga ebidensya, a- anong madadala ninyo, Mayor, kung sakaling uh, a-attend kayo?
Siguro, hindi ko na lang muna siguro babanggitin um, ka Jerry.
Mm.
No?
Mm.
Ipatawag na lang nila ako.
Mm.
Mm.
Pero maganda rin siguro na ipatawag din nila o imbitahan din nila si Presidente. Kasi isipin mo, si Presidente mismo nagsalita, mahiya kayo.
Mm. Mm.
Mm.
Ano? Binanggit pa niya na palpak, gumuguho, patapos guni-guni lang.
Mm. Gun- guni-guni.
Ibig sabihin, pati siya mismo may kaalaman, di ba?
Guni-guni, oo.
Mm.
Mm, mm.
Alam niya na may nangyari. At sino ba niya, sino ba tinutukoy niya no sinabi niyang mahiya kayo?
Mm.
Mm.
Sino po ba?
Eh sino yung mga kaharap niya? Marami doon sa kaharap niya.
<laughs> Yung, yung, yung mga pumalakpak.
Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Pero yung mga pumalakpak na walang konsensya dahil nakita nila yung mga kasamahan nila na yung mga matitino biglang pumalakpak.
<laughs>
Oo.
No?
Uh.
Pati sila, tumayo na rin sila na nakita nilang nagtayuan na lahat. Tumayo din sila, pumalakpak, sumabay, sumabay na rin para hindi halata. Na,
Mm.
Mm.
pero nakita niyo, marami sa kanila yung gano'n. Ano?
Mm. Eh, si- sino po ang pwedeng mag-imbestiga dito na pwedeng na, may, na may kredibilidad o na, na naaasahan ng taong may mangyayari talaga?
Opo, pero mm.
Eh, talagang third party audit.
Mm.
Mm.
Third party audit. Uh, get someone from P I C E, yung Institute of Civil Engineers, someone from S G V, mga gano'n, yung mga
Mm.
Oo.
mga kwan, mga mga reputable na mga organizations na hindi
Mm.
Mm.
pwedeng influensahan. At marami naman yan, ang dami nila. Patapos get someone, a, a supervising uh, investigator.
Mm.
Mm.
Kung pwede nga, mag-volunteer nga ako kung gusto nila, mag-volunteer pa ako. Basta importante rin, eh, idikit na sa akin yung P N P at yung uh, kwan. At we will only take orders, orders from the president.
Oo.
Mhm.
Ayun, ah, ayan, ah, ito, ah, Mister Mister President, ito po, ah, ang kailangan yata talaga dito ay isang third party independent ah, investigation ah, committee, ah, o kung ano man tawag diyan.
Ayan, oh. Ayan na. Nagvo-volunteer na. Ah. Mm. Mm.
Ah, ito may nagbo-volunteer, ah, Mister President, ah, Mayor Ben Benji Magalong, ah, kapwa nyo rin naman na uh, Ilocano.
Mm. Oo. Mm.
Ah, <laughs> opo.
<laughs> Mm.
Um, ang Ang tanong ko po ako, ito matagal ko na sa inyong gusto itanong, ah, dahil kayo po ay naging advocate na ng, ah, ng good governance at fight against corruption. Um, Mayor, meron ba kayong ah, in the process of your ah, personal investigation na mga ah, personal personal ah, knowledge ng mga congressman na talagang ah, corrupt? Ah, can you name names?
<laughs> Hindi ko naman pwedeng banggitin dito ngayon ka, ka Tonying, ano, at ka Jerry. I really wish I could, pero I cannot at the moment, ano.
Mm.
Uh, but uh, meron akong personal knowledge talaga.
Mm.
Mm.
Personal knowledge at marami rin nga ako nakausap na eh.
Mm.
Mm.
Marami na rin akong kausap. Uh, isa pa yan, yung mga seven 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 na yan, yung mga thirty thirty na yan.
Oo. Mm.
Mm.
Ah, meron ako alam dyan. Oo, patapos meron pa nga, nagulat nga ako nung sinabihan pa ako na hindi lang seven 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 o yung thirty thirty thirty.
Mm. Mm.
Mm.
Meron pang nine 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 pala.
Ano yung nine
Uh-huh.
At meron pang unlimited.
nine nine? Ah, ano po yung nine nine nine?
Un, meron pang, oh, meron pang unli.
Ah, mm.
Unli, may unli pa.
Mm.
Pero meron pang unli. Oo.
Mm. Eh, eh, ito ho bang mga impormasyon ninyong to, Mayor, eh, sa mga congressman lang, ah, ah, sa, sa senador, ang mga senador ba eh, walang involvement sa ganyang ah, kalokohan o pamumorsyento sa mga projects?
Hindi ko gaanong kwan, uh, um, kwan, admittedly, hindi ko gaanong, kumbaga, hagip yung sa Senate. Ano, hindi ko gaanong hagip.
Oo.
Mm.
Sa most sa uh, House of Representatives.
Mm.
Mm.
Ko
Kasi marami doon sa kanilang hanay na talagang kwan na rin, uh, disgruntled na rin. Sabi nga nila, kakaiba ang level ng corruption na nangyayari dito ngayon.
Mm. Mm. Sa ah, s- ilan ba ngayon? Ah, three hundred twenty, ah, three hundred plus ah, congressmen, mga ilang ah, porsyento niyan, uh, Kong, ang sa tingin niyo eh, ah, uh, yan, uh.
Plus, oh, three hundred plus. Mm. Tumatanggap ng kickback. Nangingickback.
Mm-hmm.
Basta, ang sabi sa akin, marami.
Mm. Mara
Marami.
Mas mas marami, majority.
Kasi, mas marami, oo.
mas marami ang
Kasi, nung tina-
Mm.
mm.
kasi tinatanong ko sila eh, na, eh, sabi nila, Mayor, pasensya ka na, hindi kami magkaya maging open dahil, dahil alam mo naman, uh, pag-iinitan din kami.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
At uh, mawawalan din kami ng suporta, eh kailangan din namin mag-deliver sa aming constituent nila. So, dala ng pangangailangan.
Mm.
Mm.
Mm. Hindi, meron kasi mer- hindi naman para pa- para maghanap tayo ng lesser evil dito. Meron po kasi, Mayor, na kuwan eh, yung bang tumatanggap, tumatanggap pero hindi nag nagtatara, hindi nag-i-impose.
Ano po?
Totoo yan.
Opo.
Totoo yan.
Mm.
Oo.
Mm.
Marami rin sa kanilang ganyan.
Kumbaga, to- tinatanggap na lang kung ano yung kalakaran.
Oo, parang gano'n.
<laughs>
Mm.
Oo. Yes, oo.
Mm.
Tapos merong mga radio message yan eh. May mga text messages yan eh na kuwan eh.
Mm.
Mhm.
Pagka kuwan na, bigayan na.
Oo.
Yung, ibig sabihin, let us say, yung release na ng kanilang mga pork barrel o yung mga matatang, yung mga A I C S, A K A P.
Oo.
Kuwan, meron silang kuwan eh, meron text message yan na pinapadala sa kanila
Oo.
Mm.
na pwede na nilang puntahan o pwede na nilang lakarin yung kanilang mga, mga ganon, mga pork barrel, mga
Oo. Mm.
Muk- Mukhang meron kayong ah, ano ah, ano tawag doon, yung ah, signal jammer, ah, Mayor ah. Nare-receive niyo rin ba <laughs> yung mga text na yun? <laughs> Nakaka-receive kayo ng text? <laughs>
<laughs> pinapadala lang sa akin.
Pinapadala.
Pinapadala sa inyo. <laughs>
<laughs> Nako, ah, Mayor, Mayor, alam po namin na hindi madali. I'm, I'm sure may mga death threats na rin kayo natatanggap because of your ah, um, ah, advocacy na to, Mayor.
Before the election, uh, mm-hmm. kumbaga before the election, uh, merong isang former secretary na tinext niya ako na mag-ingat kayo, sir, sabi niya.
Mm.
Uh, mukhang positive yung threat. So I referred it to the Philippine National Police. That was February nine, ano.
Mm.
Mhm.
And then when I referred it to the Philippine National Police on April one, nakatanggap ako ng text message na kuan na uh, sir, we have height, uh, we have elevated your threat level to high.
Mm.
Mhm.
Ginanon ako. Pero hanggang ngayon, di pa nila dina-downgrade eh.
Oo.
Mm.
Nako, eh, mag-ingat po kayo, ah, Mayor.
Ingat po kayo. Mhm.
At uh, so, a-attend po kayo sa hearing, ah, Mayor, ng House?
Kung meron silang, eh, kung ipapatawag nila ako.
Opo, opo.
Mm.
Papatawag nila ako.
Mm.
Sana patawag din nila si Presidente.
Mm.
<laughs>
<laughs> Opo.
<laughs>
Mayor, salamat po sa oras. Magandang umaga po.
Thank you. Thank you, Mayor.
Maraming, maraming salamat, Ka Tunying at Ka Gerry. Maraming salamat po.
Mabuhay po kayo. Si Mayor Benjie Magalong ng Baguio City.